Diri diri.
Tama?
Diri pito. Sala. La. La. Huy, agi.
Nga.
Risip. Dugo man na.
La, Diyos ko. Namurag si Enok. Si Enok man na.
La, si Enok bay!
La, Enok suot yun ni Enok oh.
Enok jud.
Ikaw na Enok. La.
Siya siya.
Enok pa Enok. Asa imong kuan Enok? Lower body nimo.
Bakit naputol katawan mo?
Ano nagputol mga Enok?
Yo, what's up tol? Magandang gabi po sa inyong lahat, no? At magandang araw po. Yan. <clears throat> Nandito po kami ngayon sa exploration mga tol. Uh, pangalawang uh, gabi na po ito ng paghahanap namin kay Enok. So, ayun, no? So, sana po mga tol ay maiuwi natin ng uh, buhay si Enok kasi nakita namin sa exploration mga tol, hawak po siya ng pinuno mga tol, no? So, yan po yung ano namin mga tol, yung pinapanalangin namin ngayon tol na sana maiuwi namin si Enok mga tol bago sumapit yung kaarawan ni Rayko. So, yan, mega love shouts pala sa mga solid supporter natin dyan, no? Uh, shoutout din pala kay Ma'am Lizel S D. Shoutout sa iyo, Lods, at kay uh, Charlene. Oh, Charlene. Uh, shoutout sa iyo. So, Bilon, ayan, shoutout sa iyo, Charlene, at kay <clears throat> uh, Sir Jeffrey, uh, J- Sir Jerry, at kay Ma'am Ano, shoutout sa inyo mga solid supporter natin dyan, no? At uh, thank you, thank you so much sa walang sawa niyo pagsuporta mga tol, lalo lalo po kay Ma'am Lizel S D. At sa lahat-lahat mga sumuporta po sa atin, no? Shoutout po sa inyo mga tol, sa walang sawa niyo na pagsuporta. At sana nasamahan niyo kami hanggang dulo mga tol at hindi kayo magsawa na suportahan po kami. Yan po mga tol, no? Uh, sana maging matagumpay itong exploration natin mga tol.
Yan.
Ayan, Dyoleiks T V, hindi Dyoleiks T V mga tol.
Kasama ko mga idol,
Ayan, no? Puntahan niyo mga tol, no? Dyoleiks T V mga tol. Uh, huwag niyo kalimutan mga tol, lalo po kay The Mystery, no? Uh, partner niya po, at kay Don Arlo Adventure, G-Pogs T V, ayan, at kay Dansky T V.
So yung mga idol,
Ito po yung mga kasamahan natin ngayong gabi na ito mga tol, sa mission po natin na ito.
ang sa akin mga idol, nakita ko. At yun mga idol, no, uh, walang sawang sumusubaybay sa amin. Uh, thank you po. Yan, uh, Julix. So sana mga idol, uh, sana at hiniling namin sa taas na makita namin si Enok sana mga idol, no?
Doon.
Kasi matagal-tagal na rin.
Nung nakita mo si Enok kahapon doon, ano ba siya? Ma mailap ba?
Yan.
Hindi siya mailap bro, parang matamlay siya bro.
Yan ang Night Ghost T V.
Wala siyang masyadong lakas ba
Tignan nyo yung ano niya. Yan.
Ay.
na ano siya ng pinuno bro.
Hmm.
Baka naman.
Kita mo talaga si Enok.
Kita ko talaga bro, sinundan ko nga agad eh. Pero hindi ko nakita kung saan pumasok.
Baka naman is kape.
Kaya sana sana kung ano man, uh, yung papalarin man tayo, sana makita Natin sa para makasama sila ni ni Raiko ba sa birthday niya.
No. Namumugot siya ngayon. Gutom ako, pre. Gutom, hapdos ang tiyan. So yung mga tol, no? Ayan, hapdos ang tiyan ang abot na mga tol. Gutom kayo. So ayan, no, tuloy pa rin.
Mm.
Di ba malapit na anong petsa na?
Takda na nito, malapit na.
Ano
Na ano ko pre, uh, ginugusla.
Ah, dinabisla ka.
So ngayon ay alas
Kung wala akong nadaanan kasi na kalenderya kanina.
kita sa video natin.
Sarado kasi yung kinakainan ko kanina.
Ay, suportahan niyo rin mga kabitan Dansky T V.
Subscribe mga idol.
Okay, T V. Ayan, katim katakot kami ngayon.
Bro, wala nang pogo, bro.
Buhay na to.
Hmm.
Wala na to aatras-atras.
Wala na, purdoy na, purdoy.
Purdo ng inchik, bro.
Babalik-balikan namin, aatras man kami pero babalik kami.
Kaya mo na akong araw.
Yan. Pogi, oh. Dansky T V, oh.
Dance T V.
Dansky T V.
Yan oh. Ang ganda ng mga damit niyo, bro.
Dansky T V.
Saan yung ano yan?
Hmm?
Yung yung
Siyempre yung, yung sa akin mga bro, andun lang sa bahay mo.
Ha? Ano?
yung antina ba?
Suotin ko lang.
Sa akin, bro. Ano, pinapahiga ko, bro.
Tina dyan.
At ano, may namuskitan ko baka mano.
Sayangan kasi ako bro, pag susuotin ko dito ba, baka gisiin ng mga wakwak.
Oh. <laughs> Yun talaga.
Pupunitin.
Buti pa si G- Jipo. Tingnan mo, ayan, oh. Ayan, oh.
Sa akin, naka-jersey lang, bro.
Yan.
Do?
Oh.
Oh, relax pa kayo.
Parang nasa dagat lang, no?
Chill ride, eh.
Chill, chill.
Hmm.
Ray-Ban ba? Please subscribe.
Parang nasa dagat na, pre, no?
Hmm.
Ah.
Flex nga, no?
Tara, tara, tara.
Ah, wag na, wag na. Napurdoy na akong guwan.
Yan.
Wag na, wag na.
Bro, ang asin ready na da, bro.
Oh, asin, ready na asin dito.
Asin, ready na?
Oh, ready na.
Kung kag- kagabi siguro, bro, kung kung di ko lang nakakagat yung dila ko, bro.
Sa kulilong bahaw bro, wala na nag-comment bro. Sino ba yung luto niya bro?
Tuloy pa sana tayo, no? Tingnan mo, bro.
Oo.
Tingnan mo, bro.
Mapansin yun, bro.
Ang laki pala ng kagat ng dila, no?
Sabi niya, sa kulilong, si ano yung sa kulilong ko.
Sakit kayo, eh.
Muntik na maputol.
Sabi niya,
Tayo mga idol, no? Tayo titigil sa tibo.
Sa kulilong, bro. Sa kulilong.
Baka nagdagdag ko lang.
So ano po mga tol, no? Uh, yung nagpapalakas po sa amin ngayon mga tol, eh, yung uh, pangarap po ng bata po mga tol, no, na makasama niya po yung kuya niya sa pagiging normal na tao, sa pamumuhay na normal mga tol, no? Uh, ayan po, at tapos na po tayo magdasal po sa ating mga gabay mga tol, kasi bago tayo ano tayo bago tayo mo sasabak dito sa exploration o napaka-critical na area, kailangan nating ta- uh, magdasal mga tol, no? At kailangan nating palapitin ang yung mga gabay natin dahil po pag, para maging uh, epektibo po yung orasyon natin. Dahil pag hindi mo yan napakain mga tol, uh, ikaw po yung mababaliw po mga tol, no? Pag hindi mo yan na gawa ng tama mga tol. <clears throat> So, at ito na po kami mga tol, no? Sa area na ito. So, suportahan nyo kaming lahat mga tol, no? Yung iba't ibang anggulo ng channel po natin, no? Yung YouTube natin, suportahan nyo mga tol, no? Yan po, nagbabakasakali po tayo na sa itaas mga tol. Kaya, ano tayo dito? Nahunting natin mga tol sa itaas tol. Baka, ano, baka maisahan tayo. Baka sa taas lamang galing mga tol. Ito yung ano natin, baterya natin. Di, di gaanong, hindi natin gaanong na-charge mga tol, no? Kasi wala pa akong charger mga tol. Kaya, isa, isa pa yung baterya natin, hindi gaanong na-charge. Kaya, oy! Ha? May batang sigaw daw. Narinig yung mga tol. May batang sumisigaw. So, andito na kami sa area na nakakapagtataka ngayon mga tol, no? Sobrang tahimik. Na, di, di, di ba kayo nagtaka bro? Di ba kayo nagtaka?
Bakit?
Sobrang napakatahimik ng area ngayon, no?
Oo nga eh. Sobrang tahimik ngayon eh.
Ha?
Tahimik ngayon.
Sobrang, sobrang tahimik ngayon bro. Di gaya ng dati, papasok pa lang tayo, inaatake na tayo.
Pero,
Mm, ayun.
tahimik ngayon.
Oh.
Wala no.
Oh, parang ano. Di kaya lumipat na sila ng ano?
Kanilisan na tong area natin, no?
Baka iniwan na tong area na ito.
Baka nilisan yung area na to.
Oo nga, baka,
Oo pa rin tayo kumpiyansa.
Ibang tumahimik yung paligid mga idol.
baka nga.
Wala kahit isa nagpapakita dito, no?
Parang tahimik ba?
Sobrang nakakapagtaka lang ngayon mga tol, no?
Kaso nung narinig ko yung ano,
Sobrang tahimik ng area ngayon.
Sigaw.
narinig niyo ba yung sigaw ng bata?
Dungog to naman bro.
May sigaw ng bata ba?
Bata.
Ano daw?
Bata, sumigaw.
Babae yan, babae.
Hmm.
Parang babae yun.
Di kasi Mitchie to? Do, ito to. Ito tong tingog. Di kaya si Mitchie yung ano, mga tol, sigaw.
Hmm, ano siya? Call, call, tabang, call.
Humingi ng tulong lah. Sa taas lagi oh. Sa taas galing yung boses mga tol, may ano. Napakaano ng anit kuha natin mga tol. Hindi masyadong linaw. Sa taas po nagmula yung may boses po sa taas tayo narinig mga tol.
Sobrang tahimik ah. Di ta makumpiyansa bay kay nabaguhan ko sa area.
Kinikilabutan ako bro.
Oh.
Tumatay yung mga balahibo ko bro.
Kaya kakaiba yan ngayon ah.
Ano? Kaiba tayo sa ganito ba tahimik?
Kakaiba ngayon mga tol.
Iba yung tumunog dito na ganito katahimik.
Ayan oh.
Biglang mayroong isang sulputan.
Ah, yung mga balahibo ko mga tol ngayon.
Susulputan.
Nagsisitayuan po mga balahibo natin.
Hindi natin ito mga tunnel ito mga to.
Mm.
Kasi yan po mga tol.
Ano, patingin niya sa balibo mo.
Ano? Ano?
Ano, tumatayo po.
Tumatayo oh. Tayuan talaga yan. Ano? Kaiba yung feel ko ngayon mga tol. Sobrang tahimik ng area. Ayan oh. Yung mga balahibo ko nagsisitayuan silang lahat. Lah. Dari banda oh. Dari banda.
Nasa taas ba?
Parang sa taas yung galing mga tol oh. Ayan oh. Lakas ng ano ah. Ng hangin ah. Ay, narinig niyo yung ano, boses ng mga aso mga tol. Parang yung mga gabay nila yan. Sa tuwing darating kami sa exploration mga tol. Bro!
Uy!
Dire bro! Naitabang bro!
Tabang daw!
Bro, nainay tabang bro.
Lah! Dire oh, dire oh!
Tabang!
Dire dapit oh! Sala! Lah! Lah! Huy!
Mura!
Kagi! Risip! Dugo man na!
Let's go! Namurag si... Si Inok ba na?
La, si Inok bay.
La, Inok! Suot yun yung Inok oh!
Inok, Jod!
Inok!
Ikaw na Inok?
Ako ni sino?
Lah!
Siya, siya.
Asa mong kuan Inok? Luar body nimo?
Bakit naputol katawan mo?
Ano nagputol mga Inok?
Itakas mi ni duha ni Mitchie. Kami gikuha.
Kuha na sila ni Mitchie bay.
Kinuha kayo ni Mitchie.
Ta!
Oh.
Lipay si kuan Rico ron.
Ano nangyari na bro?
Ano man na?
May dugo, may dugo, may dugo.
Ano nabuhi man kanok?
Ano nabuhi mo ka?
Bago ko namatay, gikuha. Dito mo akong lawas yung gidala. Bani to.
Ikuha ka si Pinuno?
Oh.
Kuha ko ni pinuno bago ko, bago ko namatay.
Akatong dala na mo unsa man to?
Lamat to. Banit ng dala.
Bane?
Tama siya.
So yeah, tama lagi mga tol, no? Lamat yun ito mga tol.
Loko na ba? Tama ni bro.
So ayun.
Si mga idol.
Tama lagi mga tol yung ano ko, lamat mga
Pala pala sila
Bakit siya binuhay ng pinuno?
idol.
Nganong gibuhi mas pinuno?
Lamat yun mga tol.
Wala akong pantuson ani.
Pantusin daw siya.
Patuson siya bay.
Pahirapan daw siya, bro.
Nganong wala man ka nagsulti nga igsuon man day mong Rayko?
Bawal sumuwang angkan. Kailangan akong patyon.
Pag malalaman daw, papatayin daw.
Ah, bawo hindi siya nagsabi sa
Si mga idol. Siguro
Dalian niyo si
amin mga tol na
pinurusahan sa...
Mitchie.
Oh.
ha?
Dalian niyo to si Mitchie.
Nga naman.
Delikadong kinabuhi ato.
Naloko na.
Ka, bro, naloko na, bro.
Delikado daw ang buhay ni Michi.
Si mga idol, delikado na daw yung buhay ni Mitchie mga idol.
Bro, naloko na, bro. Delikado na yung buhay.
Asa man imong lower body ron?
Puno kabalo kung asa na ko nabutang. Nagdadali ko takas.
Yung mga boss, hindi na niya alam kung nasaan na yung
Kadugo ni si Enok bro.
Yung lower body niya. Hindi niya pala alam kung nasa yung
Hindi alam.
nagmamadali siya tumakas.
lower body niya.
Hindi niya alam kung saan yung ano ng kaibigan.
Dahil sa pagtatakas mga idol.
Hindi, kaya na hindi sinabi mga tol na magkapatid sila ni
Siya lang nakatakas mga idol. Si Mitchie daw ay.
Buhay pa si Enok mga boss.
Raiko kasi bawal po sa kanilang angkan.
Si Enok mga
Bantay-bantay mo na, na pa si pinuno diri ah.
So ito po si Enok mga tol. Ito po si Enok mga tol. Ayun, buhay na bu buhay na buhay po si Enok mga tol, no.
Bantay-bantay ra.
Tingog-tingog bro. Bro.
Ayun oh, buhay na buhay po si Enok mga tol.
Kani siya bro. Ato ni kunan bro. Pakuan na to eh bro.
Hindi. Dalhon ta na, bro. Tanawa, bro. Kung maangat na.
Dalon si Enok
Dalhon ta na siya.
Mangat na eh.
Ato ni asahan bay.
para makita ni
Wala man kay ning kuan si Modre ah.
Wala.
Pero gipaantos ka niya.
Oh.
Yay ka.
Kuya, og nasa siyang lower body ron.
Basi, kuha niya bro.
Ha?
Kung hawak ng pinuno yung lower body.
Basin.
Kagaya din yun. Ano, pinako din siya.
Pako nga po na
Basin ba
Pako
makontrol gyapon siya.
gipako?
gyapon ni ba?
Kung nasa pinuno yung lower body niya,
Wala.
Talaga nan nandiyan na si Pinuno.
ibig sabihin. Gibuhatan na to bay.
Testingi, testingi, testingan lang, bro.
Ah, testingin daw ninyo daw. Testingin ninyo.
Testingan lang, bro.
Para ma ano si Raiko, matuwa si Raiko nito.
Hmm.
Ano?
Si Raiko, nasa safety na ngayon.
O si Raiko, safety na.
Linil- nilagay na namin si
Igsuon nimo
Hindi ka nagsabi sa amin na kapatid mo pala si Raiko.
Raiko sa safety na lugar. Mm.
Bawal mo na sumuangkan.
bawal na silang angkan nila.
Kasave daw tala mo imong kuan ba?
Bawal sa kanilang angkan mga idol.
Palihog lang kog amping karay ko.
Palihog daw ang
Loko na.
Ha?
Ingatan na natin si Raiko.
Sinabi kailangan daw na si Raiko ingatan.
Sinakripisyo mo talaga yung sarili mo para lang sa kapatid mo.
Ganyan yung magiging ano, ganyan talaga bro, yung ano mga
So, ano ito bro? Testingan na ito.
ha?
Tara. Ato na dalaon bay.
Sige, sige.
Pwede raman na mataguan, mataguan bro.
Hindi na pwedeng pabayaan siya. Oh.
May nagtingtingog dra ba oh?
Ay na, nita, nikuan bro.
Wala ka na pak.
Sara, ay pa sara bro.
Wala ka na pako dre. Enok nga na may nag, nakabantay si Madre.
Bantay lang muna, kinasi. Commander siya.
Bantay, bantay, bantay. Sa likod ah.
Pinuno. Masih tas pinuno diri ah.
Parang may na parang parang may nakabasid kay ano, Enok.
Sundan ng pinuno ba? Ha?
Parang may nakamasid kay Enok.
Ay, mga idol.
Si Enoch pala mga idol. Bago siya namatay mga idol. Gumawa na pala siya ng
Mm. Ah, yung akala namin mga tol na pinatay siya, pinagtulungan sa mga tol.
Diba? Kuha niya mga idol, nilinlang pinalitan siya ng bali mga idol.
Ah, nakapalit na pala yung mga tol ng ano, uh, puno ng saging. So ginamitan talaga tayo ng pinuno pala ng ano mga tol, tanggulilong o lamat kung sa, sa kung sa Bisaya mga tol, lamat.
Ginawa ba yun? Ha? Ako?
Gipako siya. Gipako bro.
Ako na bro.
Lah.
Tay, sahon na ron.
Ge.
Nakaw na bro.
Wala, wala reaction si ano? Enok oh.
Ako? Ha?
Bro, wala siya reaction no?
Bugat? Sabi?
Grabe siguro pag ano na bro. Kanang murag naman hid siya ba?
Grabe.
Trauma niya tayo, trauma niya.
Isog gid siya bay. Si Raiko naghilak ito si Raiko. Siya wala ra bay.
Ito pako bay.
Pako no.
Pako bay. Pinako siya bro. Yun oh. Ramdam ko bay.
Ya, di ya.
Ah, duda talaga.
Walang walang duda hawak ng pinuno yung kanyang ano ni?
Pinusahan talaga siya bro.
Lower body.
Overbody mo ba?
Bro, para di ni balikan bro.
Yun mga idol, positive mga idol.
Paon ng muskit bro.
Si Enok mga idol, buhay.
Oh, katong muskit.
Oh, kuha.
Kaso,
Asa maron? Ang muskit.
pinako siya mga idol.
Naman dito sa kay ano?
Pinahirapan siya.
Katong gianhan nato kay Rayko ba? Na dito.
Gilak mo. Ay, ay, gilak, ay, gilak.
Tay naghilak.
Ay, ay, wag kang umiyak, huwag kang umiyak.
Sakit, sakit ko na ba? Masig na nakaaso sa pinuno to yung lower body ba?
Ay, nagsuka sa dugo bay, oh.
Doon nagsuka gid eh.
Ay, nasukag dugo eh.
Ah, nagsuka bay.
Ala ko anan to yung lower body ba?
Sakit imong gipili
Pinahirapan din ng daro, daro, daro.
Nahirapan sa
Lower body sa
pin Enok.
maayo bay.
Sakit Enok.
dugo oy.
Daro.
Ha?
Sakit kayo.
Sakit.
Ah, nagdugo gid eh.
Sakit eh, saktan siya oy.
Oo.
Luoya na oy.
Pagdugo mga idol.
Ay, mga kaibigan.
Sukag dugo si Enok bay.
Pako ko sa mga idol, pinahirapan to ba?
Pako siya bay, suka sa dugo, oh.
Ito si Enok mga tol.
Pinahirapan to, kawawa naman si Enok mga idol.
Huwag kang mag-alala, Enok. Gagawa kami ng paraan para maalis
Langsahag bahong Enok eh.
Gawa natin paraan yan, bro.
ka dyan.
Simuta dira pita, brother.
Ah, suka siya oy.
Suka bay, oh.
Nahirapan yung lower body ani ba?
Hmm.
Manduda mga idol.
Lah, patay.
Kagaya din natin mga
Hirap to mga idol.
Lower body niya eh.
idol, mga
Hawak to tong yung lower body niya ba?
Buisit yung pinuno na ba?
ang Latin!
Hmm.
Asa tong Latin?
Bro, ang Latin, bro. Asa ang Latin, bro?
Lah.
Ay, oo, ang Latin.
Ang Latin! Mao to'y nakadala kang kareko.
Tama de.
Ayay ka.
Okay, murag nabilin tas balay ba?
Nabilin jud siguro ba?
Ay, nabilin.
Ka nag-ilis man kagay na, bro.
Ang Latin, tama.
Ilis ko ganyan ano. Nabilin.
Bilin jud.
Buti na mga idol, yung Latin ni Ray.
Ade, sige lang.
Ni
Pagbalik na
Sipte mga to.
Inok.
to, nato diri, bro.
Oh, safety to.
Kinahanglan tong Latin.
Mm.
Latin, Latin.
Katong pagbalik nato, magbalik ta diri ba?
Pamtanggal ang pako ba?
Dalhon.
Balikan na to ni Gray.
Sakit kay ba suka sa dugo, sakit kay ang pili mo Enok no.
Kayo.
Sakit niya siya paminaw bay.
Hmm? Wala lang siya ni kuan bay, gagwanta lang niya ba?
Oh, ayan oh. Dugo mga idol oh.
Kaya yung mga idol.
Gagwanta niyang sakit bay.
Pinahirapan talaga siya mga idol.
Nagbihis kasi ako kanina. Nagdali.
Na kuha na yun yung pinuno yung lower body.
Kala namin mga idol, buha, ano, patay na talaga siya kasi paglibing namin mga idol. Ay, siya
Hoy!
Gaganta ng orasyon.
talaga yung nilibing namin mga idol.
Suka di sa dugo oh.
So doon namin nalaman yung pag ano dating ni
Pako gid bay.
No, yan.
Raiko pag sa puntod niya.
Pako gid ay.
Suka sa dugo ba?
Ako no.
Doon namin nalaman pag hinukay kasi ni Raiko kaya ayun,
Ako lagi na.
Pako eh.
may clue kami. Hmm?
Ah, diri mo nagasunod yun oh.
Nabuhay pa siya. So ngayon, nakita namin siya mga idol.
Kaibigan.
Ito, kalahati.
Pagbalik natin dito, bro,
So ito.
Kalahati na lang mga idol.
dalhin natin yung Latin, bro.
Kaya siya kaya
So
Oh, sige, sige.
siya tum tumakas sa mga tol kasi pinahirapan siya ng pinuno mga tol si Enok.
nagdusa siya mga idol. Pinahirapan siya yan, no? May mga
Nahirapan siya mga idol, oh.
Pinahirapan si Enoch, mga kaibigan.
suka ng
Pinahirapan siya ng pinuno
Binuhay siya
ano niya.
Suka siya ng
mga tol. Dugo.
pinahirapan.
Eh!
Kaya siya nakaalis mga tol kasi
Sige, huwag kang mag-alala.
Grabe yung
Hanapin din namin
balak niyang
pinuno nila, bro.
yung ano mo.
Hindi papayag na hindi parusahan.
iniwan niya yung lower body niya kaya nakatakas siya. Pero si Mitchie ngayon alanganin daw yung buhay.
Dahil alam na namin yung pangpatanggal ng pako.
Mo gani.
Nya si Mitchie alanganin na ko yung kinabuhi ito bay.
Binuhay nga siya, no? Michi, Michi, bod.
Alanganin na pod si Mitchie, oy.
Si Mitchie ba?
Unsa na to si Mitchie day?
Alam mo ba nasa sa Mitsi?
Nok.
Nasa pinuno.
Unsa man to si unsa may kuan na to?
Darusahan po to si Mitchie.
Pero dili to patyon. Patyon.
Patyon to siya.
La patyon gyud bay.
Hindi ni madali.
Di madalion ta gini, bro.
No.
Ala.
Wala tay
Unsa day sabay di mo pagtakas day?
Duwa mi gidakop.
wala wala
Magkatoy nadakpan to ay.
Ay, base na ilhan siguro ni Enoch nga ginapangita ta, pangita nato si Mitchie.
na kami.
Mao na nga gidala niya.
Oh. Dili ka kailam niya si kuan Mitchie kay kaila ba si Raikog si Mitchie.
Gani kay mm. Mo ganito nga gidala niya no.
Hmm.
Mitchie pagtakas kaso wala jud ko nadali.
Wala.
Mga kaibigan.
Tay nagipahirapan gyud niyang lower body.
Grabe, pinahirapan talaga.
Delikado og butangan to bisag unsa ito yung lower body niya.
Gra yan yung sinasabi namin na ano, yung pati yung angkan ni Ate Ami Love, no? Pag gustong magbago, papatayin talaga nila.
Yan, oh.
Papahirapan nila.
Pinapahirapan, binuhay pa siya, no?
Mm.
Binuhay gini no, para
Bin,
Sadyang binuhay at
pahirapan no.
binu, binu, sadyang binuhay para pahirapan.
papahirapan lang.
Harapan jud ning. Grabe.
Grabe talaga yung
Hayop talaga yung pinuno mo, napaka-grabe talaga, napaka
Gilda nimo bay?
Binuhay siya mga idol pero pinahirapan talaga
Uh, kuan jud oh.
akala, akala
siya mga
Kami lamok dito.
safe na, pero binuhay pa.
uh,
Mm.
Para pahirapan.
mabuti.
Yan, oh. Sumusuka siya ng dugo, oh.
Sinusuka siya ng dugo mga idol.
Nangurog man si Enok bay, sakit jud kay niya pan niya ba.
Yung lower body siguro niya, nasa pinuno siguro.
mayapa na unta. Buhi pagid para pahirapan, grabe.
Gani.
Kato tong pagkuan bro ba?
Pilangga ka sa mong manghod mo eh.
Nahatag naman niya ang kuan to ano?
Grabe gihilak niya Enok pagkita niya sa imong kuan ba.
Pagha, di ba nahatag niya sa kuan to ah?
Hilak po si ano, Enoch, oh.
Hmm.
Tuog ra sa pinuno ba nga nagtuog ra pinuno.
Bro, makaya pa na to. Magsabay tagbalik. Ubos ba? Kuha na tong kuan. Datin para madala na to si kuan ba?
Oh.
Mm.
Eh.
Daon sa Rayko dre.
Nagtuo, nagtuo, nagtuo siguro ang pinuno ba nga mabawi ito niyang kuan ba,
Oh. Ay dili ato dal dal sa Rayko.
Ang latin daw kwaon
mapako ba?
Kuhaon na to latin, magsabay ta kay basig delikado ba.
latin.
Sige.
Mm.
Baba na to. Bukuan na ta ba atakihon ba kay namingaw ra ba lang pali kuan ri palibot.
Hmm, sabay ta.
Gano mingaw kan.
Mga tingog-tingog na lang kuan ba.
Inok.
Nagbisig ipangita ni siya.
Katong katong
Ha?
Si Enok.
Gani.
katong pampawala sa kuanok ba?
Sa man bro?
Delikado pa ba huntingon si Inok.
Asam to nimo gikan sa pinuno to gikan no.
Tara.
Oh, patyonon ni si Enok.
Pinuno lagi.
Tara, baba ta.
Baba ta na yun.
Ato ato sa ning ikon si Enok.
Sipti sa.
Ipako sa na oh.
Ipako sa to ni. Di man to ni madala ni kay nakapako man siya. Gunit ito nilang lower body ni.
Sige sige.
Gikawat gyud to niya tong kuan bay, tong pampawala sa kuan bitaw.
Mm, mao to gani no kay
Mao ganin siya gipa.
Useless mo po natin gipako ni siya kay gipako mas pinuno. Basig na po'y kuan ba?
gani gipako naman siya. I, i ano lang, orasyonan ta na lang bro.
Delikado na ni bay, gipangita gini nganong gipako ni siya, gipasundan na ni kay para patyon na.
Pangita gini. Gani. Kaya ba tingog-tingog diri ah.
Patyonon.
Palibutin na lang asin.
Gani palibuti sa na asin bro.
Ayaw kay iduol siya kay masakitan na.
Ay ay dool, palayo lang, palayo lang dito dito.
Sige, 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 bro.
Palayo lang, palayo.
Palayo kay Enok.
Sige, kila dun.
Basin masakitan ba?
Holy water ha? Holy water ha, Pogs? Walay holy water, Pogs.
Ayaw nag spray si Enok ha.
Asin na to no. Asin na holy water. Paikutan niyo, paikutan.
Water. Mm.
Useless lang tumapako natin to. Pinako na siya ng pinuno.
Ayaw dragaw diri dapit oh.
Yung mga idol.
Bro, bro, bro. Kailan ko dapit bro.
Ito po.
Para layo-layo distance.
Pinili niya talaga dito bro na hindi siya maano ng araw bro.
Hmm.
Masyado.
Pinili na talaga dito.
Mm-hmm. Kalupad ang talig layo siguro wala na naabtan yung lower body.
Pero maski na araw bro oy, ma buhi man sila gihapon bro.
Ah, mabuhi mo sila kay naman sila kuan tao mo gyapon sila gud ba pero nalan sila mga birtod ba ni mga kuan ba.
Mm. Mm.
Tara, baba. Dali na
Tara tara, dali
So,
to, baba ta.
ta.
Dili.
yan.
Tara.
Dali, baba ta.
Kukunin namin yung latin mga
Dali dali ta.
Yun idol.
tol, bababa kami dito sa bundok ito.
Yung latin mga idol kukunin namin
Kukunin namin yung latin.
Usang laton bro.
yung ano namin
Latin, Latin.
Ah, uh,
kukunin.
Yung kuan siguro.
Babalikan agad namin mga idol para
Nabulol na si Bro Dansky oh, kasi
kunin namin yung latin mga tol, importante yun mga
madala namin
ano to?
tol para maalis yung pako ni ano
Kalimutan na natin ang ano.
masakali namin doon sa
ni Enok.
Tin.
unit.
Holy water.
So,
Mm.
So, yung mga tol, no, abangan yung mga tol
abangan niyo lang po yung uh,
Yatag na siguro
yung
pagbalik
na ito.
Abangan yung
namin dito mga idol.
pagbalik namin dito mga tol.
mga kaibigan, no? Abangan yung pagbal- pagbabalik namin.
Hawid siguro na ay. Hindi sa'yo maduol ba? Iyang ano.
At ito na po si Enok mga tol.
Tara, tara.
Sobrang matutuwa to si Rayko mga tol na nakita
No?
Pagbabalik dito namin mga
niya yung kuya niya na
Ato
kaibigan.
buhay.
ipa paabot ka Rayko nga si Enok nakita na to.
Pero alang alang alanganin yung ano, pero
Yatag na to siya ba ya? Basig na maduol ba?
Wag lang makahawid na.
alanganin yung ano niya buhay niya mga tol.
Ayan kay nagaano man na, gapisik man na.
Lalo, lalo na po kung hawak ng pinuno yung lower body ni ano
Di man, di man bro.
Di man pisik.
Enok.
Talaga mga idol, nakalimutan ko talaga.
Kaya pala ganito nung sinapit niya kasi nagbalak siyang tumakas mga tol
Gilang bilin na na siya bro.
Yatag na to na siya.
kasi papatayin siya.
Ayo. Kuan kuan na man japon si anak.
Di
Ayaw! Ayaw! Yatag siya!
Kuan na ay kuan ni siya nang holy water kay kuan man si anak.
Dili na to yatag.
Gagi.
Kaso basin masunog na bro.
Masunog na.
Masunog na si anak. Kaago.
Dipinsa niya ba?
<laughs> What you kaya?
Wala gyud ka ba.
Gani do, dipinsa niya no.
Tagaa tagaan mo dipinsa. Holy water pa.
Mamatay ba?
Unay mo siya ani god.
Tagaan mo dipinsa asin pa.
Di ba na asin ba? Water ni.
Holy water gani, tagaan mo siya holy water.
Nya.
Bawal sa holy water ya.
Nya tara na.
Tara, tara, tara.
Lah, tanawa na yung tingog ko.
Awo.
Uh, nilagyan lang po
Tara, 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 tara.
So yan mga tol, no? So, matutuwa to si Raiko
Mga kaibigan, baba muna kami mga
water ng
nito mga tol, pero hindi
kaibigan, tapos balik kami.
kaya bababa kami.
muna tayo mag-aga ng ano mga tol kasi
Yan.
Uh, babalik lang kami mga pogs
Tara mga kaibigan.
medyo alanganin pa tong buhay ni Enok.
para maligtas natin ang buhay ni Enok.
Pero gagawin natin lahat mga tol. Maligtas magsama sila ng kapatid nila.
Kukunin namin yung yung
Kukunin lang namin yung latin para maalis yung pako niya mga tol.
Kunin nyo yung latin.
So yan, yan mga tol, no?
orasyon na pampatanggal ng pako. Mga pogs, dito na lang.
Uh, samahan nyo mga tol, abangan nyo itong video na ito mga tol. Parang Enok!
No.
Balik namin din na ha? Paabot naman sa mga isuon ng mga buhay pa ka. Ha? Di lang, tatag lang kay mag-uban lagi mo, mag-bag-o naman mo, bag-o naman yung isuon mo.
Ay pagtanggal
Normal na tao na, wala na siyang bertod niya, ha? Ito na may.
ay tanggal ang pako ang kuan ra kanang mga asin-asin.
Mm.
Kalibutan, yung gina naguluwater gino.